In this episode nga pala ay nagbiyahe tayo kay Joyride ng holiday at magkano ang ating kikitain? Tara, samahan niyo ako sa adventure ko.
Hi guys, Shipper here and welcome to my channel. So, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa, mga tol? So for today's video, magbabiyahe lang tayo kay Joyride, Move It at Grab. Samahan niyo lang ako for today. Tingnan natin kung ano mangyayari and gustong gusto kong magsipag ngayong araw. <laughs> Kasi ang tagal kong hindi nagbiyahe dahil gumawa tayo ng mga video sa mga brands natin. So ngayon is magbabiyahe tayo and tignan natin kung ano mangyayari and kung magkano nga ba yung kikitain natin ngayong December or ngayong araw. Let's go!
At this point, nakailang restart na ako ng application ko dyan. Medyo nagtataka ako bakit walang pumapasok na booking.
Alright guys, so time check, it's already 8:47 and waiting lang tayo ng booking. So hindi ko pa alam yung susuotin ko kung Move It nga ba or Joyride kasi wala pa lumalabas eh. Yan o. Auto accept, wala pa rin ah. Walang iya. Anong nangyari? Sira ba yung data ko?
Sa totoo lang, sa mga oras na to, hindi ko pa talaga alam na holiday pala.
Alright, so nakakuha na tayo ng booking, mga tol. Hindi ko lang sure, holiday ba ngayong December 8? Hindi ko lang sure kasi wala talagang booking. As in, may lumabas man kanina pero sobrang grabe, 55 pesos sa Joyride. Tapos, hindi ko lang sure, holiday ba ngayon? Sabi rito, putik na yun, bundok na tayo. <laughs> Sa bundok yung pick up natin. Ngayon na lang ulit ako nakabalik dito. Grabe. <laughs> Taas baba eh oh. Ano yung taas baba? Parang Baguio eh oh. Grabe yung tarek. Diyan. Mama. Yeah. Yung taas dito sa inyo. <laughs> Wait lang, mama. Global One Building. Para maka... Taas lang, mama. Iyon. So, nadrop na rin natin si ma'am and kumita tayo doon ng 213 pesos. No-confirm ko na holiday ngayon kasi wala talagang traffic, men. I-auto-accept ko na to para just in case kung ano yung pumasok, kunin ko na. Holiday pala ngayon, kaya pala. Kaya pala walang ka-booking-booking. Diyos ko po, Karodi.
Tol, holiday pala ngayon? Lang yang yan. Hindi ko alam. Pasahero, no? <laughs> Ha? Ali? Joyride, ma'am? Ayun, Ali. Shark up, ma'am. Taas lang, ma'am, ah. Iyon. Iyon. Alright, so na-drop na rin natin and kumita tayo doon ng 77. Ang sarap magbiyahe ngayon kasi alam mo yung walang traffic. I mean, ano, hindi ka nai-stress sa traffic. <laughs> Dire-diretso lang. Papa-traffic na sa stoplight, pero wala na. Kevin, ma?
Sa mismo Andok's sa Taytay, tabi ng Baliwag.
Andok's? Oh, sige.
Isang Andok's lang naman yun.
Salamat po. Message ko kayo, ma'am.
Wala, Benjamin ah.
Benjamin. Sige pa. Ganda ng booking natin. Binigyan tayo to 20 ata yun. 200 lang yung fare. 14 kilometers, 36 minutes. Ang galing, binook lang MC Taxi. Tapos, di ba? Sarap ng ganito. Sana laging ganito. Gusto ko ng ganito. Yung bubuk MC Taxi, pero padala lang pala. Sana ganito. <laughs> Ah! <laughs>
You that kills me inside.
Dahil sa pagod, mas pinili na lang ng lolo ko ang matulog kaysa kumain.
Ika'y biglang natauhan, umalis ka agad na. Yeah, may Benji ba rito? Benji. Alright guys, so as of 11:12, nakaka 570 pesos na tayo gross income yun. Nakatatlong booking na tayo kay Joyride. So waiting lang tayo dito sa may Taytay. Yun, nakalimutan ko yung camera ko sa ano, harap. Ay, yung mount. Opya. Okay, sir no? Sir Ronald. Sir?
Okay, so kumita tayo dun mga tol ng 195 plus, ito ano to? 1990 pa, Jose Rizal. Piso. Okay, kakaiba to. Oh, ang bilis boy ah. Napasukan kagad tayo. Ilang kilometers to? 1 kilometer. Sige. Palag na to, wala namang masyadong traffic ngayon. So, nagkaroon ulit tayo ng booking mga tol. Taas lang po ah. Pa, sige po. Iyon. Okay na po. Tama po no, dito pa rin po ilabasan. Sige po. Alright, so nagkaroon tayo doon ng 120. 125 lang mga tol kasi wala akong barya. Binigay ko na yung 75 pesos sa kanya. Okay, sir. Waiting na lang tayo ng booking mga tol. Nandito tayo ngayon sa may Mandaluyong. Wala pa rin pumapasok. May pumasok kanina kaso Joyride wallet eh. Pinakancel ko. Mas kailangan natin ng cash. Malaking tulong na nabili ko eh. No, ito. Clip pan. Ay, clip pan tuloy. Ano, para siyang, ano tawag dito? Saan na siya? Parang turbo pan. Yan. Ang lamig oh. Useful yung mga ganito mga tol, lalong lalo pag mainit sa labas. Ang sarap sa pakiramdam. Parang nare-refresh ka. Ang hangin eh. Sa Ace Hardware ko to nabili, parang nasa 699. Ayos oh. Lamig. Ay, sarap. Ano lang sir, 60 plus lang. 66. Ah pa, 66 lang sir. Paano pa? Salamat sir ah. Gagi, 66 lang pero binigyan tayo 100 from Mandaluyong dito sa going dito sa may Manila. Okay, thank you Lord. Sana lahat ng customer ganyan. Lahat ng pasahero pala. Sakto, may clean fuel. Makikigems muna ako. Sana malinis ang CR nila rito. Okay. Nakikita muna tayo.
Okay. Ang dumi ah. Bidet check. Alright guys, successful. Nakakuha na tayo ng booking ulit. <laughs> Successful yung nagawa natin mga tol. May booking tayo papuntang Parañaque. Saan kaya siya? Ride po.
Apo, dito po ako sa may tapat ng Petron.
Petron po.
Apo, Petron mismo. Sa may tapat nung, sa may Louis Dental. Tapat nun, ano, Petron. Saan ka banda, kuya?
Louis. Actually ma'am, nandito na po ako sa may Louis Dental. Pero wala po siyang katapat na pet.
Ah, baka sa kabila yan. Yung anong gas?
196 lang po. Thank you po. Okay. 200. 716 po.
Ay, sige po kuya. Opo, lalabas na po.
Okay pa, thank you po. Yeah. Sure cup, ma'am. What? Kapit lang po. Yeah. Iyon. Okay na po. Okay pa. Okay guys, 100 lang yung fare, pero binigyan tayo ng 117 pesos. Alright guys, so baka dito ko na lang siguro tapusin yung vlog and time check, it's already 3 PM. Nag-start tayo kanina parang mga nasa 9 and ilalagay ko lang dito yung total na kinita natin. Medyo napagod na rin ako. Maghanap na ako ng pauwi, kakain ng saglit. So yun yung biyahe natin ngayong holiday, parang nag-half day lang siguro tayo. Ilang oras lang yun? Siguro mga 5 to 6 hours lang ata tayo nagbiyahe ngayon. So yun lang yung total na kinita natin. And sa gas consumption kasi hindi ko na mailagay kasi full tank pa naman tayo kanina. So hindi ako nagpagas. And sa ano top up naman, parang top up ako nasa 250 ata yung na top up ko kanina or 200 mga ganun. So yun lang. Mga tol, i-comment nyo nga yung gusto nyong content dito sa ating YouTube channel. Tapos titignan ko kung ano yung mga pwede natin fokusan na content dito sa channel natin. Kasi paiba-iba tayo ng content eh. Minsan may joyride, minsan may Lalamove. Since yun naman kasi talaga yung ginagawa ko, parang ginagawa ko lang siya. I mean, sinasabi ko lang talaga yung sinasabi ko lang yung pagbablog dun sa lahat ng ginagawa ko na yun. Pero
This 2026 siguro mag-focus tayo sa isang niche. Paki-comment na lang mga tol kung ano yung mga gusto nyong content dito sa ating YouTube channel. So yun lang. Maraming maraming salamat kung nakabot ka man dito and don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo yung mga ganitong content. And this is SheepVlogs. See you next vlog, everyone. Peace out.